Mabuti hindi tayo nag-enkwentro noon, ha?
Yes, sir.
Makita talaga sa atin kung sinong mas magaling na kalbo sa ating dalawa pag uh, tayo nag-enkwentro. Ha?
Yes, sir. Yes, sir. Hindi lang po middle forces na organization dyan ay yung uh, P K M, no? Na galing sa mga magsasaka, no?
How, how do you define middle forces?
Actually, uh, middle forces, ito yung mga mainly professionals, um, uh, Mister Chair, no? Uh, mula sa hanay ng mga um, teachers, lawyers, uh, of course kasama yung uh, student sector, no? Doon sa and recruitment ng C P P sa mga kabataang estudyante na maging kasapi ng N P A ay hindi po incidental o coincidence lamang, kundi nakabatay po sa programa ng C P P na may malinaw na sistema, eskema, layunin at direksyon na ipinapatupad po ng mga kadre nito sa nata na naatasang magsagawa ng gawaing masa sa hanay ng mga kabataang estudyante sa loob ng iba't ibang paaralan ng ating bansa.
You have the floor. Pakinggan kita. Pakinggan ka namin.
Daghang salamat sa atong kagalang-galang na chairman no, of this committee of uh, the House of Senate. Um, before po, before ko po ipipresenta yung usapin po ng radicalization ng C P P, nais ko munang magpakilala po. Uh, Noel Legaspi, um, dating K F R N, the former spokesperson and Deputy Secretary of Far South Mindanao Region, um, mainly operating no, sa area ng Region twelve and two provinces of Region eleven, uh, Davao del Sur and Davao Occidental. I had been in the
Doon sa probinsya ko pa, nag-operate ka.
Yes, sir. When, yes, sir. When you were the provincial director of P N P ng Davao del Sur, I was there, sir.
So wala kayong plano na sunugin yung bahay ko?
Ah, sabi daw nila, mabait daw kayo noon, sir, eh.
Ha?
As P N, mabait daw kayo eh. Kaya wala kayo doon sa O B. Ng, o sabi nila.
Ah, mabait ako. Very good, very good, very good. Mabait pala ako. Hindi man ako abusado na pulis.
Yes, sir.
Hindi ako abusado. Matino ako, pero ready ako lumaban sa kanila. Kahit na matino ako, lalabanan ko sila hanggang dulo.
Yes.
So, yung provincial director ako, active ka pa doon sa Davao Sur.
Yes, sir. At nung ikaw po ay naging chief P N P din ng Davao City, hanggang ikaw ay naging P N P chief po sa, sa bansa natin during the time of P R R D.
Okay, okay, okay. Sige, <laughs> continue. Mabuti hindi tayo nag-enkwentro noon, ha?
Yes, sir.
Makita talaga sa atin kung sinong mas magaling na kalbo sa ating dalawa pag uh, tayo nag-enkwentro. Ha?
Yes, sir. Yes, sir.
<laughs> Please continue, ha, Noel.
Okay, thank you, sir. I, I had been on the C P P N P A N D F for twenty-six years. Um, six years ako sa White Area bilang aktivistang estudyante and two years na full-time organizer ng youth and student uh, sector sa Region twelve, no? And um, I was enrolled in M S U, General Santos City. I took a Bachelor of Arts major in Political Science. And um, I, I joined the New People's Army noong nineteen ninety-eight and nag-surrender ako only in twenty eighteen, no, month of January, no, during the presidency of uh, former President uh, uh, Rodrigo Roa Duterte. Uh, napakahalagang napapag-usapan po dito, uh, Your Honor, sa Senado yung radicalization at recruitment ng C P P sa mga kabataang estudyante. At um, marami nga pong nagsasabi, no, lalong-lalo na dun sa mga makakaliwa, na yung uh, pagsama sa N P A ay incidental, no? Batay daw sa voluntary na desisyon ng mga kabataan. Uh, pero yun po ay hindi totoo. At para po makatulong sa ating pag-unawa sa usapin ng radicalization, sa pahintulot po ninyo, gusto ko pong magpresenta ng maigsing uh, PowerPoint presentation about the C P P's radicalization of the Filipino youth.
Yes, I agree with you. It's not incidental. It's premeditated. Ha?
Yes, sir.
Premeditated yan. Wala ka dyan sa kanilang uh, incidental. Please continue, uh, Noel.
Yes, sir. Pero yung usapin ng radicalization, um, sa tono po ng uh, C P P N P A N D F ay nagsimula noong late fifties, no? Uh, na kung saan uh, nagkaroon po ng uh, pag-oorganisa sa loob ng U P Diliman na ang uh, tinatawag po ay uh, uh, yung Student Cultural Association of um, U P, no? Na kung saan isa sa mga founding member noon ay si Jose Maria Sison. Noong mga panahon na po na yon ay nag-umpisa na pong lumaganap sa loob ng uh, mga universidad, lalong-lalo na po sa Metro Manila, yung pananaw na mayroong three basic problems, yung lipuning Pilipino, na yun nga po ay imperialismo, feudalismo at bureaukrata, kapitalismo, at ang solusyon ng problemang ito ay sa pamamagitan po ng National Democratic Revolution.
Hindi mo sinama doon yung ikaw mismo. Ah, feudalismo, bureaucratismo, ano pa yon? At ikaw mismo ang problema.
Ye- yes, sir.
Ah, hindi sinama.
Hindi, hindi po nila isinama nung panahon na yon, sir. Hindi pa. And um, yung S C A O P na yon ay nagkaroon po ng pag-organisa uh, sa hanay ng mga kabataang estudyante at nagkaroon po ng uh, malawakang kilos protesta, ano? And um, nineteen fifty-nine po yan na-organize, and uh, yung response ng government at the time ay nag-create po ng isang congressional committee, ano? Um, hinggil doon sa anti-Filipino activities inside U P. And uh, ang ginawa po ng S C A O P ay nag-organize ng isang malaking uh, protesta against doon sa congressional committee na ginawa ng Kongreso at the time. Kaya nagkaroon po ng more than five thousand students uh, from U P Diliman and from other schools, no, dito sa Metro Manila para po labanan yung uh, ginawa po ng KAPA na ang tinatawag nila ay anti-communist witch hunt. So diyan po nagsimula at yung mga estudyante na membro ng S C A O P na nandyan sa, sa pamamumuno ni Jose Maria Sison, sinasabi na po nila na nag-start na ang second propaganda movement sa bansang Pilipinas, at yan ay sa pamumuno nito mga bagong um, uh, aktivista, no, na gaya na nabanggit ko sa pamumuno ni Jose Maria Sison. At yung S C A O P na yan ay naging precursor po sa pagkakatatag ng Kabataang Makabayan in nineteen sixty-four. And uh, alam naman po ng lahat-lahat na yung Kabataang Makabayan, ang founding chairman po niyan ay si Jose Maria Sison.
And based doon sa orientation paper ng Kabataang Makabayan, mas nilinaw po nila kung ano yung kanilang pinaka-political line. No, sa mga basic document ng Kabataang Makabayan, sinasabi nila na yung bansang Pilipinas ay isang semi-colonial, semi-feudal, may three basic problems, yung nabanggit ko kanina, at ulitin ko na naman, yung solusyon ng problemang ito ay sa pamamagitan ng National Democratic Revolution. And of course, ang Kabataang Makabayan, dahil nga Kabataang Makabayan, halos lahat ng membro nung itinayo na yan ay mga kabataang estudyante from U P Diliman. And of course, from other school campuses na nasa Metro Manila. Ngayon, katapos nung uh, pagkakatatag ng, uh, ng K M, um, four years after, no, under the leadership of Joma, dahil naging member na rin siya ng Old Communist Party of the Philippines, at sa tingin ni Joma, parang may mali doon sa ideological uh, line ng uh, old party at hindi sila magkakasundo, Joma re-established the Communist Party of the Philippines noong December twenty-six, nineteen sixty-eight. At yung core nung nagtayo ng Communist Party of the Philippines in nineteen sixty-eight ay labing isang mga kabataang estudyante, mainly galing din po sa U P Diliman. And uh, uh, one year after, ano, sorry, three months after, sa pagkakatatag ng uh, C P P, naitayo naman yung New People's Army, no, in nineteen sixty-eight. Um, bakit um, ganito yung um, kahanay ng history, no? Kasi may connection talaga yung pagkakatatag ng C P P at ng N P A sa radicalization ng mga kabataang estudyante. Later po, makikita po natin yung policies and programs ng C P P hinggil po sa radicalization ng mga kabataan. And um, after the founding of the New People's Army noong March twenty-nine, nineteen sixty-nine, uh, more than three years no, uh, ang lumipas, na itayo naman yung National Democratic Front of the Philippines. Na kung titingnan yung mga member organizations ng, ng N D F P ay mula po sa Middle Forces, no? Uh, ngayon, mayroong eighteen uh, member organizations yan. At ang hindi lang po Middle Forces na organization dyan ay yung uh, P K M, no? Na galing sa mga magsasaka, no?
How, how do you define middle forces?
Actually, uh, Middle Forces, ito yung mga mainly professionals, um, uh, Mister Chair, no? Uh, mula sa hanay ng mga um, teachers, lawyers, uh, of course kasama yung uh, student sector, no, doon sa, sa Middle Forces. And uh, yun nga, ang majority ng Middle Forces nanggaling mismo sa kabataang estudyante. So yun po. And um, pagkatapos nung uh, nagkaroon ng N D F P, um, before the N D F P pala na naitayo, maalala natin sa kasaysayan, nagkaroon po ng first storm noong nineteen seventy. Three-month series of mass actions yan, no, dito mismo sa Metro Manila, no? At ito ay orchestrated by the Communist Party of the Philippines. So ano yung intention niya? Uh, para magkaroon ng isang malaking mass movement uh, na pangungunahan ng mga kabataang estudyante. Kaya kung babalikan natin ng history po noong F Q S, talagang Bawat araw, uh, may mga protest rallies dito sa Metro Manila at nasa forefront yung Kabataang Makabayan. And kahit yung mga moderate student organization like National Union of Students in the Philippines and College, College Editors Guild of the Philippines ay naisama o nasama nila doon sa protest na yon. Of course, yung main issue at the time is against uh, Ferdinand Marcos Senior, no? At saka yung iba pang uh, mga socio-economic uh, crisis na nangyayari sa sa panahon na yon. And um, katapos ng F Q S, talagang maraming na-recruit, no, yung C P P uh, mula sa hanay ng mga kabataang estudyante na maging membro ng Kabataang Makabayan. And one year after na nagkaroon ng F Q S, nagkaroon ng tinatawag na Diliman, Diliman Commune, no? U P Diliman Commune. Uh, this happened noong February one hanggang nine, no, nineteen seventy-one, na kung saan yung mga kabataang estudyante sa loob ng U P ay naglunsad ng protesta at inukupa nila ang buong U P campus na walang klase, sinarhan, no? Uh, dahil lamang sa kanilang support sa issue ng uh, transport sector at the time na kung saan nagkaroon ng three centavo uh, increase doon sa presyo ng petroleum products, no? So, so sa sympathy nila, suporta nila yon, isinara nila yung buong U P. Ulitin ko na naman, orchestrated ng Communist Party of the Philippines yan at ang ginawang frontliners ay ang mga kabataang estudyante sa pamamagitan ng Kabataang Makabayan. And in nineteen seventy-one, dahil nga yung Communist Party of the Philippines at New People's Army uh, nakaranas ng matinding atake from Central Luzon hanggang Isabela, Cagayan, no, uh, region ng mga panahon na yon, uh, the Communist Party of the Philippines Central Committee nagpalabas ng um, order, no, na lahat o majority ng mga membro ng Kabataang Makabayan ay dapat magbalik probinsya. So anong ibig sabihin ng balik probinsya, no? Bumalik sila sa kanilang probinsya at tumulong sa mga kadre ng partido para maitayo yung iba't ibang larangang gerilya. Kaya yung guerrilla front building um, uh, nagsimulang mabilis na naitatag ng C P P N P A N D F noong nineteen seventy-one. Kaya from Central Luzon, papuntang Cagayan Valley Region, nag-expand sila papuntang um, uh, Iloco, uh, Cordillera, at hanggang Southern Tagalog, Bicol, Visayas, and uh, after few years, nag-expand sila papuntang Mindanao. And ito, alam din, alam din naman ng lahat na in nineteen seventy-two, nagkaroon ng declaration of martial law, no, September twenty-one. Actually, tinitingnan ng C P P na, na isang favorable situation nung nagkaroon ng martial law kasi all the more na ma-exploit nila yung mga aktivista, no, na mahatak, no, para sa C P P N P A N D F. At nagkakatotoo nga, no, yung gustong mangyari ng C P P kasi yung K M na dating open, above ground, and legal organization after the declaration of the martial law went underground.
At naging tuloy-tuloy yung Balik Probinsya Program, no, ng C P P, N P A, N D F. Kaya napakaraming membro po ng Kabataang Makabayan from Metro Manila na pumunta sa iba't ibang probinsya sa ating bansa, kasama ang sa Mindanao. At yung mga known personality, no, na naging membro ng K M, no, from Metro Manila na tumungong Mindanao ay sina Edgar Jopson, no, the former uh, president of the National Union of Students in the Philippines, no, kasama yung isang uh, magaling na poet, no, si Emmanuel Lacaba. Nandun sila uh, sa Mindanao, na-assign sila to help local cadres of the C P P organize different guerrilla fronts in the island of Mindanao.
Pero did, do, did you know that Guerrilla Front number two is in Mindanao, nasa Maco? So historically, iyan yun ang number two na front na na-organize. Kaya sabi mo, una nag una silang nagkalat muna dito sa Northern Luzon, Southern Luzon, then Visayas, then lately lang Mindanao, di ba?
Yes, sir.
So pinakauna nakagawa ng guerrilla front doon sa Mindanao, sa Maco, Davao del Norte. Ang ngayon, kuha na, uh, Davao de Oro na, Maco.
Yes, sir.
Continue.
Yes, Chair. So, so ngayon, um, yan po yung um, nangyari. And uh, dahil nga uh, based doon sa summing up and assessment of the C P P sa kanilang initial uh, application nung kanilang program, sinabi ng C P P na marami tayong tagumpay pero kailangan magkaroon tayo ng summing up para makita natin yung lessons and all the more na ma-push natin forward yung National Democratic Revolution. Kaya ang ginawa po ng, ng C P P, nagpalabas ng dalawang uh, document. In nineteen seventy-four, yung Our Urgent Task, and in nineteen seventy-six, yung Specific Characteristics of Our People's War. At ang isang laman, uh, provision ng Our Urgent Task, nakikita po natin sa screen, sinasabi po dyan na all our party cadres and members must be well acquainted with the fast-changing economic data in the country as a whole and in the local areas where they, they are so that they can give clear substance to their propaganda and agitation. Itong situation na to, iba before the declaration of martial law, no? Pero ito yung mando, no? Ito yung uh, sinabi ng C P P na kailangan na na mag-fit in, no, sa bagong sitwasyon yung uh, yung C P P. So kana yung ginagawa, anong ginawa nila kasi martial law, no? All dissent, uh, all opposition at the time bawal eh, no? Pero talagang nagpursige yung C P P. Nagsimulang nagkaroon ng isang malaking rally ang mga manggagawa sa La Tondeña na sinundan naman ng malawakang rally ng mga estudyante, no, from different schools in Metro Manila, um, using uh, the issue of tuition fee increase, no, that started in nineteen seventy-five, series of actions until nineteen seventy-six. At yung mga malawakang kilos protesta po na yan sa Metro Manila ay nagbunga po ng pagkakatatag ng League of Filipino Students noong September eleven, nineteen seventy-seven. So kahit martial law, talagang nagigiit sila kasi ang gusto talaga nila yung mga estudyante, maradicalize yan and later on ma-recruit para maipadala po sa bundok, para ma- hindi lang para maging fighter kung hindi magiging kadre, no, ng C P P N P A. So yan po, um, na-organize yung League Filipino Students. And um, Noong nineteen eighty, uh, yan po yung kasagsagan talaga ng oust um, Marcos dictatorship, ano? Napakaraming uh, different political organizations na sumama sa campaign na yon, no? At nakita ng C P P na ang isang malakas na um, organization ng mga estudyante ay ang Student Christians Movement, no, in the Philippines. So ang ginawa ng C P P, pinasok, in-infiltrate itong um, itong organization na to, no, supposed to be religious yan, no? Uh, through the help of the Christian National Liberation uh, religious organization, a religious organization organized by the Communist Party of the Philippines, E C M P was infiltrated, no, in nineteen eighty. Then later on, subjugated, no? Kaya until now, S C M P is being led, no, by the Communist Party of the Philippines, no?
Ano, ano meaning? E C M?
Uh, Student Christians uh, Movement uh, of the Philippines, um, Your Honor.
Student Christians Movement. Thank you.
And um, after which, um, i-shortcut na lang po natin, maraming nangyari during the time of Marcos, napakaraming estudyante ang sumama doon na, na nineteen eighty-six, no, hanggang na-oust uh, the Marcos Senior and hanggang uh, sa panahon po ni uh, Cory Aquino, no. Kaya nung pagtatapos nung um, uh, ng ng termino uh, ni uh, former President Fidel uh, Ramos, uh, naitayo yung um, yung Anak Bayan.
Excuse me, sandali. Uh, I would like to acknowledge the presence of Senator uh, Cynthia Villar. Ma'am, thank you for uh, attending this hearing. Salamat, ma'am. Y- Uh, go ahead. eh, Please continue.
Thank you, Mister Chair. And um, yun nga, nineteen ninety-eight, uh, the Anak Bayan was was organized, no? Uh, ito ay isang uh, patutuo na naman na yung C P P ay talagang mayroong specific program for the Filipino youth, no? Kasi yung mga previous organizations like L F S, S M P, N U S P, C E G P, school-based yan. Ngayon, ano naman i-organize yung mga kabataang nasa communities? So kaya sinabi ng C P P, okay, uh, let us organize Anak Bayan. Kasi yung Anak Bayan pwedeng sa loob ng paaralan, pwedeng sa mga komunidad, pwedeng sa mga baryo, no, kung saan may concentration ng mga kabataan. Kaya kabata, uh, Anak Bayan was founded in nineteen ninety-eight. And um, pagkatapos po niyan, mga ilang taon ang nakalipas, na kung saan yung uh, C P P nag-organize din ng mga part, uh, party list na organizations and participated in the party list election noong uh, two thousand one, and naipanalo nila yung Bayan Muna. Nakita nila na dapat magkaroon din ng party list, no, for, uh, for, for the Filipino youth. So kaya noong two thousand three, uh, the Communist Party of the Philippines organized Anak ng Bayan, no? And uh, sumama ito noong two thousand four party list election, pero hindi sila nanalo. And by twenty oh six, iniba ng C P P yung pangalan ng Anak Bayan, so ginawang Kabataan Party List. No? In, in two thousand seven, sumama sa election, that's the first time na nagkaroon sila ng seat sa House of Representatives. So, uh,
Sino, sinong representative ngayon ng Kabataan Party List?
Uh, I think uh, it is uh, Honorable uh, Congressman Raul Manuel, uh, Your Honor.
Manuel.
Ngayon, ngayon. Hindi, ang tanong niya ngayon.
Siya, oh.
Okay. So yan po, uh, y- y- Your, Your Honor.
Thank you, thank you.
And um, so yun po yung brief history. Um, ngayon, papasok po ako doon sa ano yung policies and program, no, for the Filipino youth of the Communist Party of, of the Philippines. Um, as we all know, yung gaya ng nabanggit ko kanina, yung C P P ay mayroong uh, political line, no? National Democratic Revolution. And according to the doctrine ng C P P, hinggil sa usapin ng National Democratic Revolution, may binabanggit kasi silang two forms of struggle, no? Uh, the primacy of the armed struggle and secondary yung role ng parliamentary struggle. At mayroon silang, dahil nga may parliamentary struggle, sa, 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 sa ibang termino, mayroon silang white area, no? At doon sa white area, may silang tinatawag silang white area orientation. So do, dito sa um, two forms of struggle, binabanggit po dito, uh, Mister Chair, na dapat magkaroon ng isang revolutionary underground na uh, sa at magkaroon ng isang democratic mass movement in the cities. At yung tinatawag na revolutionary underground, that includes the underground movement among youth students, no? And um, titingnan po natin yung specific na program nila for the Filipino youth. Next, next slide, please. Sige, sige pa po, isa. Ayan. So dito, binabanggit po, nasa our urgent task nila, ang sinasabi po dito, uh, but their children are concentrated in universities, in high schools. And here, they are receptive to revolutionary propaganda. The schools, therefore, merit the consensus attention of the party. Pag sinabing party, C P P po yan. These are next in importance to the factories in the urban poor communities. Nasa white area orientation po yan ng C P P, yung sinasabi ng our urgent task. So para sa kanila, talagang target yung different campuses, colleges and universities kasi nandun yung concentration ng mga kabataang estudyante. So yan. And ito, the majority of the party cadres and regular fighters in the People's Army as a matter of course, youth. So another uh, totoo po ito na nasa kanilang mga official document. And next, the student youth and teachers can join the vanguard of the Cultural Revolution in shattering the superstructure and et cetera. Yung binabanggit po dito na vanguard of the Cultural Revolution, walang iba po yan. Kung kami ang mag-i-interpret sa loob, kasi yung laging sinasabi sa amin, that's the Communist Party of the Philippines. And gaya na ba, nabanggit po kanina ni Usec Cardema, halos maubos na sila ngayon, uh, kaya pinapalakas nila yung recruitment kasi part ng kanilang program yung usapin ng repl- replenishment of the fighting forces by the ceaseless flow of new blood. So kailangan nila laging may na-organize sila at nare-recruit, nararadicalize ng mga kabataang estudyante.
And in making the Cultural Revolution, we launched we launched mass protest actions like strikes and demonstration, we hold conferences, and et cetera. Gaya po na nakikita natin yan sa slides, yan din po yung ginagawa ng mga kabataang estudyante uh, sa iba't ibang universidad na na-infiltrate po ng C P P, ng, ng Communist Party of the Philippines. So ayan.
Kaya, kaya yung sinasabi mo ngayon, it really underscores the importance of stopping the recruitment. Dahil nga, di ba sabi mo, paubos na yung kanilang puwersa ngayon. So kung hindi sila makarecruit, totally talaga magdi-demise yung uh, armed struggle nila. So uh, dapat talaga maputol yung recruitment. That, that is why this uh, hearing is very important. Hanapan natin ng paraan na mahinto yung recruitment nila. Please continue.
Okay. Ah, pwede i-click na lang natin kasi yung iba, yung mga punto po paulit-ulit. Ah, dito tayo sa mga ilang slides na last slides po. Next, sige, next. Next pa. Ayan. Um, hindi, ah, pakibalik lang doon sa isa yan. Um, the devel ito pong sa baba po na naka-highlight po. The development of the democratic movement in Manila, Rizal, in other urban areas constitutes the power political support revolutionary struggle in the countryside. So tinitingnan nila political center kasi yung Metro Manila. So mainly dito nanggagaling yung mga kadre, no, sa iba't ibang mga universidad. Kaya kailangan din po na magkaroon ng ah, attention po sa sentro ah, na ng bansa po natin, no, itong Metro Manila. And uh, para hindi lang po yung um, nabanggit natin, uh, those are the policies and programs at nagkakaroon po yun ng orga- organizational expression. Next. Ayan. Yan po yung structure ng Communist Party of the Philippines, no, from from uh, the, uh, from the National Congress, uh, Committee Central, and et cetera. At uh, sa structure, mayroon pong tinatawag na National uh, Organization Department at sa ilalim po noon ay nandyan yung National Youth and Student Bureau. So meaning, mayroon talagang uh, committee, no, yung partido pa, para doon sa implementation ng policy programs nila about radicalization in re- recruitment of uh, students. Next, please. At yan po yung structure ng National Youth and Student Bureau. So lahat po ng mga nababanggit na mga legal organizations ay mayroon pong tinatawag na party group, no, embedded doon sa loob yung Communist Party of the Philippines at kasama yung ibang mga malalaking paaralan dito sa Metro Manila. Next. At hindi lang po dito sa Metro Manila, ano, sa national level, kung hindi sa mga regions. So sa regions naman po ang tawag ng committee ng C P P na in charge, no, para sa mga kabataang estudyante ay Regional Youth and Student Bureau. Hindi lang sa level ng region, maging sa loob ng mga eskwelahan na pinapasok nila ay nagtatayo sila ng iba't ibang party branches ng C P P, basic unit ng Communist Party of the Philippines, at mayroong malalaking paaralan na ang tinatayo nila, section committee ng Communist Party of the Philippines. Next, please.
So ayan po, ah, ang sinasabi po dito, we can start to draw into the party the most advanced elements from the ranks of the school activists. Eventually, the party branch should emerge in the school and sa malalaking universidad yung section committee. And lastly, um, sa C P P Constitution, Article seven, um, Section two, ang sinasabi po dito, the branch as a basic party organization shall be established wherever at least three party members can work together as a collective unit, kasama po sa place of study sa mga paaralan. So yan po yung sinasabi. Kaya, ang radicalization and recruitment ng C P P sa mga kabataang estudyante na maging kasapi ng N P A ay hindi po incidental o coincidence lamang, kundi nakabatay po sa programa ng C P P na may malinaw na sistema, eskema, layunin at direksyon na ipinapatupad po ng mga kadre nito sa nata na naatasang magsagawa ng gawaing masa sa hanay ng mga kabataang estudyante sa loob ng iba't ibang paaralan ng ating bansa. Sana ang presentasyon pong ito ay nakatulong po sa inyong unawain ng radicalization na ginagawa ng C P P ay isang malaking problema na nangangailangan ng isang napapanahon at karampatang tugon upang maproteksyonan po natin ang mga kabataang estudyante sa lagim na kanilang sasapitin sa kamay po ng C P P N P A N D F. Your Honors, uh, Mister Chairman, upang magkaroon po ng mas malinaw na larawan sa usaping ito, ang mga susunod po na magsasalita ay mga dating kadre po ng C P P N P A at karamihan po sa kanila ay mga kalihim o sekretary ng komite ng partido at pampulitikang opisyal ng N P A na mga namumuno po sa komprehensibong gawaing politiko-militar ng C P P N P A N D F sa isang takdang teritoryo at antas. Maraming salamat po.
Thank you. Uh, yung mga sinasabi mo, yun ay, ibalik mo yung previous slide. Yung previous slide, yan. Yan ay laman ng konstitusyon ng uh, Communist Party of the Philippines.
Yes.
So, ano magiging, ano, I, I just would like to get your comment. Hindi ba tila yung konstitusyon ng uh, nineteen eighty-seven Constitution ng Pilipinas ay parang naka-align rin sa konstitusyon ng uh, Communist Party of the Philippines dahil nga yung party list na yan na nakalagay sa konstitusyon ng nineteen eighty-seven Constitution ay parang uh, naka-align din dyan sa konstitusyon ng uh, ng C P P na yung lahat ng uh, lahat ng mga lahat ng mga uh, sektor, labor, student, uh, peasants, uh, lahat ng sektor ay ini-empower, di ba? Parang, parang, ako lang, I'm just wondering, ha? Uh, parang naka-align, ano?
Yes, Mister Chair. Actually, uh, how y- yung Constitution, kung paano po sinulat, kung titingnan po, no, from first page hanggang sa last page, halos kapareho lang din po sa pagkakasulat ng nineteen eighty-seven Constitution.
Kaya nga, naobserbahan ko, kaya tinanong kita, anong uh, komento mo dyan? So, a lot of things uh, must be done pagdating sa ating konstitusyon. Dahil nga ito talaga ang party list system. Ah, hindi lang, hindi naman, hindi ko, hindi ko, I don't mean yung party list na mga matitino ah. Yung party list talaga na ginamit ng ah, komunista, ginamit ng ah, National Democratic Front, C P P, N P A, N D F, para ma-infiltrate ito mga sectors na ito at ginamit para sila maging legal, maging legal ah, front ng ah, the armed struggle. Sila nga yung ah, nasa nasa parliamentary struggle, di ba? Ah, nagsusuporta sa armed struggle ng ah, N P A. So napakabigat na problema ito. Ito yung party list na talaga nagamit nila. Nagamit nila ng husto.